Hello mga idol! Welcome to another video. Ang gagawin po natin ngayon ay aayusin po natin ang loud horn ni Joy. Kasi nga po, meron po siyang stock horn, pero ang loud horn po niya, wala po siya. Hindi ko po alam kung sa fuse or sa switch or may naputol ba na wire. So, paglalaruan natin si Joy.
John C S S T V, subscribe my YouTube channel.
Ang una po natin ginawa mga idol is tinanggal po natin ang switch po niya. Chinek natin kung ano po bang problema at yun, nakita po natin may kalawang-kalawang. Inisprayhan ko na po siya ng W forty at pinatuyo din po gamit ang ating mahiwagang aparato. Yan po mga idol. Uh, gusto ko po munang umpisahan dito kung dito po ba nagmumula ang problema ng loud horn ni Joy.
Ito mga idol.
At nakita ko mga idol na hindi naman po problema ang switch na ito. So kaya sinubukan ko pong tingnan yung battery mga idol. Sinubukan na rin po natin tanggalin ang takip ng battery para i-check po natin kung meron po bang pumutok na fuse or what, para malaman po natin kung ano po pinanggalingan ng problema, kung bakit hindi po gumagana ang kanyang loud horn.
Hindi siya ang problema dun sa switch. So, check natin dito sa battery mga lods. Kasi wala nga siyang loud horn. Pero yung stock niya gumagana.
Aray ko.
Aray ko. Kapag wala dito, <laughs> doon tayo sa bearings. Aray. Ah.
Ano yung pa? Yung pa rin yan?
Oo, ito ito mo.
Ah, yung pa.
Saan? Pasuyo ako ng kutsilyo, pre.
Ha?
Kutsilyo.
Ha?
Kutsilyo.
Ako kutsilyo mo pre. Sabi ko papatay eh, oh. Yung ba sa Manila?
Hindi muna. Wala nang baklas yan eh.
<laughs> Linggo-linggo na pre. Linggo-linggo na ba? Hindi lang linggo-linggo, no? Every three days, eh, no?
Oo.
Aray ko. nineteen millimeter nga pala.
Hindi ka sumabog yung
Ito pre?
Hindi ka sumabog. Hindi ka sumabog yung fuse nito.
Hindi yun pre, mas marunong ka niyan. Alam ba yan?
Ha?
Alam ba yan? Ay, bakit?
Sa part na po ito mga idol, gumamit po ako ng tester. Sinubukan ko po kung may power po ba siya.
Kinunik ko po sa positive ang sa tester. Tapos sinubukan ko po isa-isa kung okay ba siya or kung gumagana po siya mga idol. At yun na po mga idol, okay naman po siya, may power po ang fuse.
Sa pagsubok ko po mga idol, yun, gumagana naman po siya mga idol.
So may kuryente po siya mga idol. So ang ibig sabihin po mga idol, doon na po mismo sa flarings. Aray ko, ang magbubukas po ako ng flarings mga idol. Kasi baka nasa loud horn po talaga ang problema. At uumpisa na po nating baklasin. At yan po ang unang binaklas ko, yung letter M. So yan, kita na po yung ating loud horn. Isang loud horn lang po yan mga idol kasi sobrang laki po niyan. Kung dinalawa ko po yan, hindi na po siya kakasya at wala na po tayong space sa Honda Click po. Kaya isa lang po ang nilagay ko. Sa pagkakataon na yan, binaklas ko po ang flarings mga idol. Pero bago ko po ginawa yung mga idol, tinry ko ng dalawang beses. Tinester ko ulit siya kung okay ba talaga kasi hindi po ako makontento at hindi po ako mapakali kung ano ba talaga ang problema nito. At yun mga idol, nakita ko talagang okay nga talaga. O yan o. So wala na tayong magagawa mga idol. Let's go, baklas na tayo.
Yan na po mga idol. Sunod po natin itong babaklasin. Ito na naman yung headlight niya. So ayan na po siya mga idol oh. So ano kayang problema niya?
Ganito natin yung sa'yo, pre, oh.
Saan?
Para ma-release natin, tinan mo, oh.
So dito siya mga idol. Ang tinatanong ko, anong problema niya? Yan po ang hindi tumutunog. Check natin. Busina. Tapos loud horn. Pero pumipitik ang hindi alam kung bakit. Ano mangyari?
Idol, ito na po yung mga ang resulta ng ating ginawa mga lods.
Panis!
Idol, pa ano nga, pabusina nga. Ay, pa-start pa pala. <laughs> Wala, wala, hindi pa pala na-start. <laughs>
Gago!
Yun. So, kita nyo ng resulta. So, naayos natin mga idol ha.
Papalpak tayo dyan na paggamit niyan.
So, naayos. Di ba? Oh my God! Wow! Ganun lang po mga idol. Kung saan yung problema, yun ang tirahin natin. Ah.
Paano pag babae,
<laughs> Iba na yung babae yun. So, okay na siya mga lods. Nakita natin yung diferensya. Salamat. Hindi siya yung wire. Kasi bago pa eh. Imposible eh. So, yung kaganina, ito lang po yung gumagana mga idol. Oh. Diba? So, ngayon is yun. Kita nyo na mga idol. Ano si tropa oh.
Kita nyo, magpalinis na kayo sa akin.
Oh, palinis na kay tropa. Ayun oh. So, pag magpalinis, magkano tropa palinis?
two fifty kasama ang kiss.
Ah, kasama ang kiss, ayun oh. <laughs> Kawawa. So, ito na po yung ano, per- perfect po yung gawa natin. Okay, nasolusyonan din natin. So, in-adjust ko lang po ito dito. Oh. Ito po yung ito po yung ina-adjust dito mga idol. Oh. So, ito po yung ina-adjust ko. So, tumunog siya. So, konting adjust lang pala siya mga idol. Wala po siyang sira sa wire o kahit ano pa man. Pero at least, nakita natin dito, di ba? So, okay. Ah, mission complete.
Complete ba pre? Complete.
Ah. So, kakabit ulit natin dito para makita nyo kung anong resulta. Ano titimbang mo dyan, pre, yung
Liable?
para malaman yung
Para malaman natin kung ano, kung ilang grams ba yung ano, pliable natin.
oh.
Marami tayong pliable dito eh. Oh. Anim na koso, tatlong J B T, tsaka uh, tatlong N C Y. Subukan natin yung ano, combination para tumatagos sa sniper.
Okay. <laughs> Sound check, sound check. Ha? Sound check.
Pre!
Perfect. Perfect.
Sino yan?
Ayos pa nga.
Sino yan?
Hindi pa. <laughs> Hindi ko pa inaano nga. Inaano ko pa nga dito para may reserva ako dito. Hindi ah, baka ma maano ako eh. So, mga idol, babalikin natin ito mga lods. Ngayon, iyak tayo nito ngayon pagbalik.
Pre, halika muna dito.
Oh.
May mission ka dito, pre.
Punasan muna natin to. Linisan muna natin to. Sobrang dumi oh. So, lilinisan po natin yan mga idol ah.
Pre, may mission ka dito.
Oh.
At dahil po nalobat po ang ating mahiwagang aparato idol, uh, chinarge ko muna kahit konti. At tinulungan po ako ni Tropa para ikabit po ang ating flarings na headlight po. Yan po mga idol, pinagkakakabit na namin mga loads. Sinabi ko naman po sa inyo mga idol, first time ko po itong gawin na baklasin ang flarings ng Honda Click.
Sige. Sige. Yan. Yan, pasok ko rito. Yun. Oops. Okay na ba? Ito. Oo, tama kasi ito. Ito yung ano eh. Tama to. Ito palabas yan.
Ay, dapat nasa labas mo.
Wala na na. Oo.
At sa pagkakataon nito mga idol, yung letter M po mga idol, nagbaklas, kabit, baklas, kabit, baklas, kabit kami mga idol. Kasi nga po, yung loud horn po mga idol, dapat po hindi po siya tumutukod sa kahit anong bagay. Kaya po namin pinabalik-balik kasi nga po, uh, nagiging ngongo po siya mga idol <laughs> kapag hinihigpitan namin or kinakabit namin ng letter M. Kaya Loud horn. So narinig nyo po ang resulta mga idol kapag natukod po siya sa mga bagay sa loob or mga bakal or plastic man, dapat po siya plug and play, yung bumabounce po siya mga idol. Kaya inulit-ulit namin mga idol.
Ito yung body.
Dapat, dapat ba, baba siya. Yan lang naman tatanggalin.
Ano na? Baklas ulit.
Bumabanda no. Yun lang naman eh, di ba?
Nagaling na ito pa rin.
Magkano ba yung ano nito ah?
Sumasayad pala dito yung bracket mo, pre.
Saan? Hindi ba? Pag ganyan na yan siguro.
Kaya nga sabi ko sa'yo, i-finder fitment natin yung ito, ibababa natin dito para naka, para nakatungo yan dito, para hindi sumasayad dito. Pag nilagyan natin ng plywood na dalawa dito yan, bababa yan, gagawin yan para hindi tumatama.
Ito lang naman.
Hindi naman natin i-lower yung ano mo, yung
Yan lang naman siya, oh. Ano, yan lang naman yan.
oh.
Oo. Ano siya yan?
Sagabal pa nga yung ano mo dito, pre, oh.
Yung.
Ito, ito mo. Ito mo, oh.
Saan?
Itong wire mo na to, itong ano pa.
Saan natin lagyan natin?
Cable tie. O, kukunin din natin dito.
Ah.
Cable tie, pre, ano lang yun, one fifty isa eh.
Yun lang yan, fifty. Marami, marami yan.
Marami nga, isang plastic na.
Aga pa ito. Te, sa ganun ikaw.
<laughs>
Ikaw. Ano yun, pre?
Ha?
Ano yun?
Alin ba? Wala yun, pre.
Ha?
Ay, pala ba?
Lang, ito na. Dito lang pala, pre. Sige daw.
Tanggal na? Tanggal na, pre? Yung kabila?
Ito lang pala, oh.
Yan naman pala eh. Kabila pala tanggal na.
Hindi siya sumasayad, no?
Tanggalin ko na ito na to. Kaya okay. Kaya hindi siya umaano. Hindi nga pre, try mo nga.
Huwag mo siyang hawakan. Mawawala siya pag ano, hinawakan mo na.
Dapat gumagano siya. Bumabarin ting-ting. Sige nga pre. Sabi ko nga sa'yo cable. Okay na, wait lang.
Yan.
Try nga natin pre. Lagyan natin yung M. Okay. No, bebe. Hindi yung mga kapatid ko pre. Wala kasi akong kapatid na ano pre. Ah,
Dito pre, mamaya mo muna higpitan.
uh, tornilyo pre. Stock horn. Sige na. Tornilyo pre. Try mo yung tornilyo kung ano, kung hinipitan. Minsan ganun eh.
Ano ba kayo magkakapatid? Sampo? <laughs>
Apat lang kami, tatlong babae, nag-isang lang lalaki. Yung kapatid ako lalaki sa labas. Pero bading. Pero gawin pre.
Akala ko nga, akala ko nga yung N C K yan, kapatid mo.
Kuya nang tawag ko talaga.
Tanda sa'yo.
Ay, sa'yo.
Eh, hindi. Siyempre, yung ganun ito.
Pag ginigpitan mo nga siya, parang natatakpan yung ano niya.
Meron yan, pre. May, may ano yan. Sa babaan pa. Ah, slide. Alam ko na, pre.
Paano, paano, paano?
Ipapa-slide mo siya. Kasi nakatayo siya, eh, di ba?
Ah.
Slanting siya. Kasi hindi naman ganun yun, eh. Isa nga lang yun, di ba? Baka mag, ano, mga pumunta doon. Papaayos ko.
Bakit?
Kaya nakakapanood sa atin, builder.
Ay mo yun, mag-discover ka.
Hindi ba? Posible kaya mangyari. Posible, di ba? Dapat kasi ano yan, eh, slide siya eh.
Ay, yun, pre.
Na, na, natanggal mo na?
Ay, yung kabila pre, hindi pa mas nilu nilulan nila. Galing, no? Paano?
Tanggal mo na dito, pre.
Sagutin mo na lang, pre. Paano, pre?
Dapat siya slide.
Pag ganun.
Oo. Kasi pag ano, natatamaan na ito, di ba?
Huwag mo na kayong takpan yan.
Ayan o, yun.
Nadalaga dito.
Alam ko, yun yun, dati. Ito, ito, tumatama ko eh.
Tabasin natin yan.
Kaya,
Ano nga, pre?
Basta ano yun.
Masabay na siya, no?
Masaya na. Ang pag ganun siya, pre.
Try mo kung ganun. Ah, try natin.
Hindi, parang hindi siya naka, hindi siya nagtutuloy. So, yan. Diba? Sasali ba ito dito, no?
Tingnan nga, tingnan. This is why ito, no?
Yan.
Iyan mo.
Vitamins muna.
<laughs> Asyong Salonga, ah. <laughs> Asyong, binaril ng ano yun, no? Kaibigan niya, no? Pinanood, napanood ko yun, pre.
Oo. Totoong buhay pala yan sa Tondo, pre.
No. Rider siya ng tropa niya.
Punta ko dyan, nasa, yung tropa ko din dyan, tito niya siya sa Salonga.
Oo.
Ang, ang, ang puting tao.
Oo.
Talagang bumaba na talaga. Kahit gaano ka kalaki. Oh. Ito lang muna.
Ha?
Ito lang. Oh.
Try mo dalawa. Huwag mo masyado kasi higpitan, pre. Hindi mo malalaglag yan.
Kaya nga.
Kuha mo, pare. Kuha mo.
Horn. Stop. Goods.
So yan na po mga idol, sa wakas natapos na rin. So another try. So ito po yung stock horn. Switch, loud horn. So panalo idol, sulit ang ating pagod. Yun.
Goods, goods, goods.
Goods.
Pwede na pang ano, pambulagaan.
Good, good. So may lakad kayo bukas.
Meron kami. Punta kayo bukas Infanta. Alas kwatro kami aalis eh.
So
Kaya nagpa-kondisyon ako ng motor ngayon.
yun po yung sa kanya idol oh. Mga idol, yan oh. So ano pang inaantay nyo mga idol? Subscribe, subscribe my channel mga idol. Thank you for watching mga idol. Bye-bye!